Hi guys! So, ngayon po ay araw ng linggo at walang mga trabaho sa kanilang mga normal, ano ba yun? Yung regular na trabaho, yung mga trabahante natin ngayon. Kaya dagdag trabahador tayo ngayong linggo para mag-finishing sa bahay ni Ma'am Jo. Aray.
Si Quadras.
Ayan. Eh, pinakikilala. Ayan. <laughs> Sige. Mr. Kalugit. Mr. Kalugit. Kasi asawa to ni Mrs. Kalugit. So, ayan sila. At saka si Palitada. Ayan si Palitada. Every Sunday lang talaga siya available. So, eto na yung nagawa nila ngayon. At nag-finish muna dito sa harap. So, eto yung Mrs. ni... Mrs. yun ako ah. Mr. ni Mrs. Kalugit. So, ay. Oh. Oh. <laughs> Close up.
Shout out.
Close up. Close up. Saka, syempre, si Palitada. So, ang ginagawa nila ngayon is finishing muna dito sa harap para makabitan dito ng bubong. So, ayan ang mga bago nating trabahador. At syempre, si Kamaoy. Ayan, Kamaoy. Si Kabarag pala. At si Kamaoy pala ay hanggang ngayon hindi pa rin nakakapasok kasi siguro yung isip niya lang yung malakas pero yung katawan niya is mahina talaga. Nandun nakahilata daw sabi ni Kamaster kanina, pinuntahan niya sa bahay. Kasi sabi niya sa akin kagabi, papasok daw talaga siya. Kaya sabi ko, sige, hindi na tayo maghanap ng ibang labor muna. Kasi papasok daw siya. Pero hindi rin siya nakapasok. Kaya si Kabarag ang ano ngayon, ang labor lang.
Ay!
Kaya mo yan, Kabarag. Mag-isa ka lang. At nakamask siya ngayon. Bakit ka nakamask, Kabarag?
Kasi may COVID!
Nakamask ka. <laughs> Nakamask, Kabarag.
Ano ka barang? Samahan kita dyan?
Ayan,
Maglibor?
ayan na yung kanilang nagawa, no. Wala kanina. Maaga to si pumasok si Palitada. Wala pang 7, nakita ko dumaan na sa bahay.
Yaway kasawa.
Iaway. <laughs> Pinalayas ng maaga sa asawa. Ay. Akala ko ang gagawin nyo eh, ito sa akin tong part na to. Ito sa yung part na to. Kabilaan ba? So, si Kamaster po ay hindi pa nakabalik. Ayun, umuwi muna sa bahay at kinausap si Ma'am Jo. Kasi meron siyang itatanong tungkol dun sa plano. Kasi magkaiba yung ano daw. At kasi walang kuryente ngayon. Dito lang sana namin tawagan. Kaso lang walang kuryente ngayon kaya hindi kami makakonect sa wifi. Kasi tatlo tong mason eh. Kawawa naman yung labor, isa lang.
Ali yan, butang nato ni ano.
Gaano kakapal yung ano? Makapal pala ang kailangan i-ano niya, no? Idikit. Para matibay. Gaano kakapal? 1 inch? 1 inch.
Aw. Pindi sa kuan layout.
Depende daw sa layout. Sino nag-layout nito?
Sa ego sa kuan.
Sa nylon?
Sa iyang tuntunado ba?
Ah, sa tunton. Ano ba yun?
Pagka buka.
Oh, yan. So, ganun daw yan. Depende sa ano nila. Ayan, marami nilaglag.
Pero di pero 1 cm lagi kuan, 1 cm ray pagyod sa ang standard.
Standard. Kaso lang, sa pinto kayo nakasunod, nakabase.
Okay.
Lumampas, no?
Mao to kay gubiya ng putahan.
Nya, ama git pabor.
Ah, mali lagi. Yung chat.
Alright, andito na si Kamaster. Tumulong na lang sila kay Kabarag kasi mag-isa lang siya na labor. Mag-iigib pa. Mag-ano pa ng... Mayroon yan, pero kukulangin yan. Mag-iigib pa. Malayo kasi yung igiban dito.
Tawag na ko ni Sabi lang, nasuko kaya naman. Bakit?
Ayan.
Na. Sakto ra tong unang buhok kanina.
Kaya nga, sayang yung ano.
Left side man gud ko naka kuan ang partner.
Sige, di bale. Ganyan talaga. Nagkakamali tayo minsan. Madalas na lang. <laughs> Eto, may natira pa.
Sir pala ang nag-chat sa kanya.
Ha?
Si Sir King Star ang nag-chat kay Palitada na left side.
Ah.
Tapos ang kaplano ni Manjo, right side.
Ayun, nagkalituhan lang ng konti. Di bale?
Pa, ako sundalo na lang ko nito kuan. Sa ito.
Go oh.
Kuya sa Tajin.
Kasi oh di ka.
Mabilitihan.
Ay, go makani.
Mamasahe lang ako. Ikaw na lang mag-drive sa akin. Oh!
Ay, kalimti ang golden na. Okay, ko ba?
Oh. Bili ng ulam nila ba sa lunch? Yan. Mahirap pag walang ano. Wait lang ha. Mag-ano lang ako saglit.
Ay gani, naisip ko palitada ang dala.
Ulam mo na isang dangag. Isang dangag.
Dangdangag. Yan.
Ang namin dito.
Sa isang mixing nyo, tigilang sako ang kailangan.
Apat.
Apat na sako? Isang semento.
Dalawang simento.
Ah, dalawang semento. So sa isang mix nila para sa finishing, apat na sakong buhangin, tapos dalawang semento. Kailangan talaga ganun lagi ang mixing?
Pwede rin 2.5 pero masyado nang ilaw.
Oh. Hindi, ibig kong sabihin, kung gawin nyo na lang na apat na sakong semento, tapos walong sakong ano, haluin, mahirap. Para diretso ba ang halo niya?
Di pa bugahi.
Ah, okay, titigas daw. Kaya dapat ganun lang kadami tuwing halo. Tapos pag naubos, halo ulit. Alright. Titigas daw, titigas.
Ito ang
Oh, sako. Yaya. Wala man akong kauban.
Wala na mama.
Kay mo to. Ito ko na.
Ayan, sa atin yun. Pinalagay ko lang doon kay Torn James para hindi mabasa sa ulan.
Aw.
Yung 20 sako doon kay Torn James dito yan. Ayan yung ano. Ito yung natira.
May nahiram tayo kay Tom James. Dapat natin yung bayaran.
Ilang sako yun?
Dalawa yung mang no?
Oh.
Sige, di bali, bawas na lang doon. Nakahiram tayo ng dalawang sako kay Torn James kasi hindi sila nakapag-deliver. Noong nakaraan yun.
Ito naalala ko. Nakaraan ay may sabihan na naman tayo na hindi sila nag-ano. Hindi nila.
Di bale, mabibilis naman to sila Mr. Kalugit at si Palitada. Kaya may katuwang si ano, si Kabarad.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things.
I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you.
Ayun guys, nakabalik na tayo dito sa lote, no? At salamat kay Mrs. Kalugit, na aking driver. So, yun. Oh, malapit na matapos pala yung ano, yung ginagawa nila, oh. Nasa baba na yung part ni Juan, ni Mr. Kalugit. Ha? <laughs> Ay, baka ma-slide ka, oh, di ba?
But if you don't wanna tell me now, I guess
Ano ba to? Yumuyog-yog tong dala kong ano, tubo.
here we go,
Ayan na, nakapag ano na sila sa baba, oh.
turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa,
Alright, ayan, tapos na sa wakas. Oy, maganda na tignan, oh. Wow. At ayan, na-finish na nila to dito sa loob lahat. Ay, sa loob, sa labas. Itong mukha na to. Dito, tapos na. Katatapos lang nila. Ayan na naman si Kabarag, naghalo ng buhangin para ready na nilang i-bistay dito. So, yan.
Yabing ko.
Tapos na. Si Kamaster doon nag silsil. Silsil tawag niya, no, Master?
Para sa ating plumbing.
Para sa plumbing. Ayan.
Kailangan talaga natin ibaon ito PVC.
Ito on. Ano ilagay dito na side?
Para pag magpalitada, hindi mawawala ito.
Kamaster, ano ilagay dito na side?
Sa batore, saka bowl, shower.
Ah, okay. Bawal doon.
Kailangan pa ng butas.
Ayan. Okay. Bakit yung ano, yung, ay, hindi pala butasan na butasan niya no, hanggang dyan lang. Sa kabila, hindi na, ano.
Hindi. Mabaon lang to, pwede na.
Ilan ang kailangan mo silsilin dyan? Ayan lang.
Tapos yung sa plumbing sa tubig supply, sa water supply niya. Pero yung sa water supply, maliit lang ang anahin natin.
Kasi yung maliit na tubo lang yun, yung blue.
Maliit lang naman. 1/2.
Yung maliit. Ito lang yung malaki.
Matubo lang naman ito. Ito, malaki itong sa laboratory. Kailangan talaga natin ibaon siya kasi pangit pag nakalabas yung tubo.
So, ganyan. Okay.
Buti kung ano, yung laboratory ni Ma'am June na mabili, yung may stand. Pwede yun, hindi baon.
Meron na siya na order. Pipick upin na lang ngayong mga katapusan kasi nasa Maynila pa. So, yan o. Sakto, before lunch. Tapos dito sa labas. At kailangan nilang maghalo ng panibagong halo. Pang-apat na halo. Okay. So, itong harap na to, itong mukha na to, nakapaghalo kayo ng ilang beses? Apat? O, tatlo. Tatlo na tigdalawang sako kada halo. So, yung nagastos na semento para dito sa harap is 6 na sako ng semento. May tira lang ng konti. So, sa ganyan kaliit lang, 6 na sako ng semento. At saka, makapal kasi siya. Kasi, ayan yung kapal niya. Oh, 1 inch. Kasi, dito sila nakabase sa pinto. Hinabol nila yung pinto para ma-level dyan sa pinto. Kaya, 6 na sako ng semento yung total na na-mix nila dyan. May tira lang ng konti. Siguro itong dito sa gilid, dito sa kabila, manipis na lang yan. Hindi kasing kapal dito sa harap. Kasi wala na silang hahabulin na kapal. At saka itong dito sa Gilid. Natanong ko kanina, hindi nga daw nila sinama to kasi meron pang gagawin dito na, ewan ko ano pangalan yun. <laughs> Alright. So, okay, yun. Yun na muna for now. Yung labas ni Kamaster. Ano ba yan, Kamaster? So, ayan guys, 11:42 na pala ng tanghali. Kaya maaga naman sila nag-umpisa, alas 7. Kaya lunch na muna sila para mamaya
Wala nang oras-oras to sa amin. Ang amin, basta matapos lang kaagad.
kabila. At andito yung kanilang, hala, asan na yun sila mama? Nagpadala kanina ng kanin si mama, kaya hindi ko na nilagay doon kasi sabi ko dito na sila kumain. Kasi init doon sa kawalang mesa. At least dito merong ano, merong kama. Pwede silang kumain dyan. May napansin lang kasi ako, kaya balikan ko talaga. Kasi may nakita ako ng finishing. Hindi siya, yung ano nila, yung dito hindi makinis. Pero ito, ang kinis ng gawa nila, oh. Makinis yung gawa nila. May nakita kasi akong ganito din, pero hindi siya makinis. Parang maraming ano-ano. Ito makinis. Lalo na pag nalagyan to ng white skim coat ang tawag nila. Lalong kikinis at saka pag napinturahan na. So, lunch break. Ayan, kanya-kanyang kuha ng kanilang mga baon. At yung manok na binili ko. So, nandito. Ayan, saan yun sila mama? Kasi hindi ko na kasi nano yung kanin nila. Ayan guys, oy, ulam ni Palitada. Tuyo, at saka ano to, itlog. Kay Kamaster, si Kamaster bumili to ng kal kagabi kasi nakasahod kagabi.
Iambak lang ba, no?
Ako ay isang dagdangan.
Oh, isdang dangag, isdang tanga ang ulam ni Kabarag.
Hindi. Nag-run out kagabi kaya nakatakip ako ng manok.
Si Kuan.
Wala, mangulam. Oh, meron.
Oy, wala.
Meron sila.
Ang ulam ni
Tubagay daw. Sa baba.
ano ba to? Ah, ito. Yung may sabaw, may sabaw. At syempre, ang ulam ko, akin to eh.
Cute Lula! La! La!
<laughs> Asan sila, Cute Lola? Nagdala gani ko kanin. Sabi ko sa kanya kanina, di ko na ibaba doon. Ayan, nagdinalan ko ng kanin si Cute Lola. At saka, uy, andito yung manok. Kunin nyo na yung lechong manok. Dalawang lechong manok yan pinabili ni Ma'am Jo. Magpasalamat kayo kay Ma'am Joking para sa inyong lunch.
Hey, Ma'am Jo. Maraming salamat sa lechon manok.
Oh, yan, lechong manok.
Kuha na kay. Ari ka mas kay paabot pa tayo dito.
Asa naman sila? Oh, nagdala ng baon si Mrs. Kalugit para sa kanyang mister. Tapos, syempre,
Oh, Sprite lang. Ha, Sprite.
oh, Sprite lang. <laughs> Sprite lang, walang coke.
Tara. Wala akong tubig.
Ah, pero ang Sprite, iba ng <laughs> wala.
Come on.
Ayan o, nasa isang supot, manok pa din yan. Kain kayo, huwag kayong mahiya. Anong dalang ulam mo, Mrs.?
Wala.
Ay, kanin na nga pala yung sabi ko na dalhin mo no kasi may ano, may ulam.
Shout out lang kay Idol Torn James. Kami muna ang may-ari sa kanyang bahay ngayon, oh.
Ang tubig niyo isa.
Hi, ang sarap ng tubig ko. Ang lamig pa rin ng laman ng tubig ko. Salamat kay Ma'am Jo sa kanyang tumbler. Pero nilagyan ng semento ni Kamaster. <laughs>
Magkuha pa kong tubig yung cleaner.
Saglit lang ako palitada.
Sabay ako, uwi na rin ako. Titignan ko lang silang kumain. Kahit nakatingin ako, nabusog na rin ako.
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. They're all the things I want to
Sayang guys, buti na lang mayroon tayong extra battery. Nalubat yung aking battery na una. So ayan, humabol si Mama. Oh, Ma'am Jo, nakishare din si Mama ng isang hiwa.
Ito.
<laughs>
Salamat.
Marami na. Marami na nakishare. <laughs> Talikod, talikod.
Talikod, huwag kayong magpahagip kasi <laughs> nantay ko lang si Mrs.
<laughs>
Kalugit na uuwi para makisabay na ako kasi grabe yung init, oh.
Uuwi ako, kukuha ako ng tubig.
Kaka ano maglakad.
Ubos na yung tubig nila.
Nagbagolbol na ron si John. May mapabol.
Kaya nga uwi na ako kasi nagalit na yun si Buyo ngayon kasi hindi pa na ano si King.
Nay, ay tuyo, nay, oh. Nay.
Yung baboy, hindi pa ako umuwi. <laughs> Alright guys.
Dala-dala pa ko plato isa. Dala na ko sa
Si Mercy?
Ano?